Pagod ka na? Pahinga ka. Pero pahinga lang ha. Huwag kang susuko. Masyado nang mahaba ang nilakbay mo para huminto. Madami ng gerang napanalo. Madami ng luha ang tumulo. Ngayon ka pa ba susuko? Tandaan mo, walang madaling tagumpay. Kailangan mong kumampay ng kumampay nang sa dulo, bandera mo ay mawagayway. Laban lang, kaya mo yan.
Kung wala kang pera, huwag kang malungkot. Madami tayo. Tandaan mo, mas marami, mas masaya. <laughs>
Enjoy every moment you have, because in life, there are no rewinds, only flashbacks. Make sure it's all worth it.
Kapag sinabi ko sa'yong wala akong pera, at nakita mo akong kung saan-saan gumagala, wala kang pake. Oo, sa'yo wala akong pera. Pero sa sarili ko, marami.
Di tayo dapat nag-iisip ng madaling paraan para kumita at magkaroon ng pera. Dahil tatagal lang din sa atin ang pera kung pinaghirapan natin yung kitain, di ba?